Na nila yung steak. Hanggang sa dumayalog si Xian Lim.
Na?
Sabi, tapusin na natin yung ating relasyon.
Kantang yun.
Masakit kasi.
Isa na naman ngang pasabog ang pinakawalan ni Ogie Diaz sa kanyang latest vlog. Ang revelasyon nga na ito ay patungkol umano sa kung paano naghiwalay ang ex-couple na sina Xian Lim at Kim Chiu. Napag-usapan kasi nina Ogie Diaz at ng mga co-host nito na si Emrena at Mama Loi ang umano'y holding hands while walking o HHW nina Xian Lim at rumored new girlfriend nitong si Iris Lee na siyang producer ng Viva, na noon ay nasa ibang bansa para maghanap ng kanilang magiging location para sa kanilang paparating na horror movie na siyang ipoproduce ng dalawa. Dito nga ay kinuwento ni Ogie Diaz ang nasagap umano niya sa kung paano nangyari ang paghihiwalay ng dalawa. Ayon kay Ogie Diaz, nakarating sa atin kung paano sila nag-split. Pwede naman itong i-deny ni Kim Chiu or ni Xian Lim, na isang araw daw itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak. So ito namang si Kim Chiu e excited na nagluto ng steak. So nung kinakain na nila yung steak, hanggang sa dumayalog na si Xian Lim. Ang sabi, tapusin na natin yung ating relasyon. Parang wala rin namang patutunguhan. Parang ayaw rin naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends. Nilinaw naman ni Ogie Diaz na maaaring OA ang kwento niyang ito o di kaya'y kulang dahil ito ay nakarating lang naman sa kanya. Sinabi rin ni Ogie Diaz na pwedeng mag-react sina Xian Lim at Kim Chiu tungkol dito kung ito ba ay totoo o hindi. Samantala, ngayong araw sa It's Showtime ay nagtrending ang mga binitawan na salita ni Kim Chiu. Ito nga ay nangyari sa kasagsagan ng segment nila na Karaoke Kids, kung saan ay pinahuhulaan ang kantang Love Hurts. Dito nga ay si Kim ang nakasagot. Kaya naman inusisa ni Ogie Alcasid kung bakit niya alam ang kantang ito. Narito ang kanilang naging pag-uusap.
Love Hurts. Sagot naman ni Ogie, "Teka, bakit alam mo yung kantang yun?" Agad naman na sumagot si Kim Chiu na, "Masakit kasi." Matapos ngang bitawan ni Kim Chiu ang mga salitang "masakit kasi," ay agad na napuno ng sigawan na may halong halakhakan ang buong It's Showtime studio, na tila bagets ng mga host at ng mga madlang people ang tinutukoy ni Kim Chiu. Umani rin ito ng samot-saring reaksyon mula sa social media. Ani ng netizens, baka ito na ang sagot ni Kim Chiu sa mga naging pahayag ni Ogie Diaz patungkol sa kung paano sila naghiwalay ng kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim.